Best brother ever!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry...
Nakakahiya ka.
Bilang isang mabait na kapatid na busilak ang kalooban, gusto kong isurprise ang kapatid ko in a really, really surprising way. Tawagan natin siya ngayon. For sure, nasa work siya. <laughs> Hello?
Ano?
Saan ka?
Ano ba nasa work?
Diba, malapit na mag-Christmas. Lagi mo naman inaalagaan si Alec. Bibigyan kita ng isang wish. Pumili ka. Anong pagkain gusto mo?
Now na?
Yes. Sasend ko dyan.
Para sa lahat.
Yes. Ay, ilan ba yan?
Mga twenty kami dito.
Wag na. <laughs> Ano nga ang food?
Ano, pizza? Game.
Okay, sige. Bye. Hindi ako ready sa twenty. Akala ko naman siya lang yung challenge accepted. Food Panda tayo para may promo. <laughs> Angel's Pizza Creamy Spinach Dip. Let's use the code PASKONA. Ang hindi niya alam, ako mismo magdadala. Ang gagawin natin, reverse caroling. Kasi ako yung mamimigay ng pizza. Swerte niya, may kapatid siyang ganito. Napaka-generous, napaka-cute.
Best brother ever!
It's time! We wish you We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas to the best brother ever. You're the best among the rest. Mabuhay ka. Pasko na, Food Pandas got you.
Sobrang nakakahiya ka. Balak mo pa itong gawin sa loob?